Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay binisita nga ni Kuya Roel si Miss Reychelle. At nung araw na yon ay kaarawan din ng papa ni Miss Reychelle na si Tatay Raysan. Nang dumating siya doon, ay pinagsample niya, tinuruan niya nga si Miss Reychelle kung paano mag-intro sa vlog. At pagkatapos nito ay inabot niya ang kanyang pasalubong na buko pie. Talagang paborito nga daw ito ni Miss Reychelle kaya hindi niya na talaga nakalimutan. Inalok ni Kuya Roel ang pamilya ni Miss Reychelle pati na rin sila Trixie ng dala niya na pasalubong. Pagkatapos nito ay nagkwentuhan sila tungkol sa birthday ng papa ni Miss Reychelle. Inalam din nila kung ilang taon na ang papa ni Miss Reychelle. Kaya tawang-tawa naman si Kuya Roel sapagkat hindi pala alam ni Miss Reychelle kung ilang taon na ang papa niya. Kaya tinanong niya pa muna sa papa niya bago niya malaman.
Hi, it's me, Reychelle Morales Vlog. <laughs> Alay.
Okay lang. <laughs> So ayun mga kalingap, hello po sa ating lahat. And kasama po natin si Reychelle.
Yeah, Reychelle.
Yan. <laughs> Good vibes lang po mga kalingap. And gusto natin siyang kumustahin sa kanyang pag-aaral. Reychelle, kumusta yung klase?
Okay, okay lang.
Okay na agad. Madaling kausap.
Okay lang po.
Okay naman. So ba't wala kayong ano ngayon pasok?
Sem break.
Ano po? Suspension po baga at nag...
Suspension.
Ah, naglindol, oo.
Ah, so chine-check pa yung mga buildings.
Sana all.
Saan yung mga kapatid mo? May pasalubong ako para sa kanila. May buko pie. Paborito nila to?
Ito, kay Trixie, Trixie.
Ay, si Trixie. Trixie, ayan. Hello. Kumusta ka? May papakilala ako sa'yo. Yung nag-awak ng cellphone. <laughs>
Hi, Trixie.
Ayan.
Mag-ano ka sa <laughs>
Kaya ano? Ano mga daw kayo? Merienda muna kayo.
Merienda? Ha?
Merienda muna daw.
Papuntahan mo kay ano, kay ano doon, Hazel.
Nagluluto pa, pero merienda muna daw po kayo.
Papuntahan mo kay Hazel doon sa van.
Sa ano mo na, papuntahan mo na yung kapatid mo.
O kaya kay ano, kay Sharon.
So ito may ano, may buko pie.
Nagluluto pa naman.
Luto pa nga eh.
<laughs> May kagat na ni Reychelle.
Kagat
May kagat.
Ayan.
ko lang yan, may virus.
<laughs> Sige, ito tanungin natin si ano, si Trixie. Trixie, kung i-rate mo yung performance ni Reychelle doon sa klase niya.
Grabe.
1 to 10.
10.
Perfect.
Recitation pala to.
Talaga. Bakit? Bakit naisipan o ba't na ano mo?
Lalo na yung ano, back up sa likod.
Ha?
Nagbabardagulan na.
<laughs> Nagulo na.
<laughs>
Bardagul. Ano, what's that? <laughs>
Bardagulan. Ano? Nag-ano na. Hirap na pag ano. Naarogan ka na. Ganunan, ganunan.
Ay, ito na, kapatid niya, ano, si Catherine.
Hi, Catherine.
Wala.
Asan si Daniel?
May virus yan.
Okay lang yun, no? Ano lang, mahal ka ng kapatid mo.
Okay lang yan, okay lang yan.
Ay.
Ikaw.
Galaw mo to.
Si ano, Hazel ba yun?
Bakit?
Sana all love.
Hazel. Si Hazel. Saan si Hazel?
Andun. Nasa loob.
Si ano, Trixie.
Trixie World.
Trixie.
Trixie Dreams.
Si Ian. Ian yan? Yung kapatid ng isa. Tsaka yung isang kapatid nila.
Kaya pa. Ali po.
Bigyan mo yung kapatid mo, yung mga ate, yung kuya mo. Balita ko, birthday daw ni papa mo.
<laughs> Bakit nag-isip ka sa papa mo?
Ni papa niya.
Ah,
Ilang taon na siya?
40. Pa!
40.
Pa!
Ayun yun.
Pa!
ayan, naghahanda sila mga kalingap.
Okay lang, busy pa, busy pa.
40 ata.
Busy pa si papa mo. Or,
Buti hindi yata.
Pa, ilang taon ka na nga? 39 pala.
<laughs> dinagdagan ng isa.
Dinagdagan ko ng isa, ginangguran.
<laughs> Grabe. Saan pala yung hakutan nyo dito ng tubig?
Dati doon sa irrigation, ngayon dito na.
Sa baba?
Dito?
Anong meron dyan? Ilog?
Andi po. Sa Ruro.
Ano?
Sa Ruro.
Sa Roro.
Bukal.
Yeah.
Ah, buka. <laughs> Sorry.
Sa inumin po doon.
Ano yan? Gripo doon. So, wala pa pala kayong ano dito.
Nawasa yun.
Wala pala kayong tubig pa dito. Talagang
Pagkatapos naman nito ay nagkaroon pa nga ng moment si Kuya Roel and Miss Reychelle habang nakatingin sa kanila ang Kalingap team pati na rin ang pamilya ni Miss Reychelle. Nagpakilig kasi si Kuya Roel kay Miss Reychelle. Una, tinanong niya si Miss Reychelle kung matalino daw ba talaga siya. At dinugtong niya at sinabi, kung matalino ka, sagutin mo nga ako. Nung sinabi ito ni Kuya Roel, ay naghiyawan talaga ang lahat at kinilig.
At hindi lang yon, may pangalawang banat pa si Kuya Roel para kay Miss Reychelle. Sabi niya din, Reychelle, alam mo ba yung kasunod ng I love you one? Hindi pa nakakasagot si Miss Reychelle ay nagtawanan na ang lahat sapagkat ang kasunod ng I love you one ay I love you too. Kaya parang gustong ipasabi ni Kuya Roel kay Miss Reychelle na I love you. Grabe at napakagaling talaga ni Kuya Roel magpakilig. At lahat nga ng tao doon ay talagang naghiyawan at todo suporta sa dalawa. Sa huli ay nag-close na rin ang kanilang vlog at talagang kitang-kita na napakasaya nila nung araw na yon.
Bibigyan lahat ni Kalingap Rab, supply niya yung kailangan nyo, no? Kompleto yan, may kagamitan pa, no? So ayan, <laughs> mag-aaral pa.
Jowa. <laughs> Joke lang. Bawal pa pala.
So, ano ba?
Ano ba?
Sorry.
<laughs> Ano baga? Ikaw naman kasi magsalita.
Ikaw naman.
Ano sabihin?
Sige, about na lang sa vlog mo.
Sa vlog mo, oo nga. Thank you kasi sa mga
Baka, oh, daming
Thank you po sa mga nagko-comment po ng yung mga good comments nyo po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Lalong-lalo na po dun sa mga nag-a-advise po sa akin na mag-aral muna po ako ng mabuti.
sa Indo.
Huwag ko muna daw pong intindihin si Kuya Roel.
True.
<laughs> Okay.
Oo.
Opo, mag-aaral.
Support naman tayo.
Face to face talaga yon.
Sabi daw po kasi,
Support naman natin to.
hindi naman po ako <laughs> ano po, nang mas focus po ako sa pag-aaral ko.
Ano?
Tsaka alam naman po namin yung limitasyon po namin.
Ano?
Tsaka po, ano lang po, yung pampa-good vibes lang po.
Good vibes lang.
May pangalan na yung ano nyo eh, yung tambalan nyo.
Tangkilik sa mga ano yun?
Rochelle, Rochelle.
Rochelle. Rochelle. Rochelle.
Rochelle, sana all
Rochelle.
Ay, isa pang <laughs>
nakabuo.
Hashtag Rochelle.
ano, trivia, yung first name, first letter R, then yung apelyido din.
Oh. Parehas, magkaparehas. Yung first name and yung last name.
First letter. <laughs>
Sana all.
Ah, di ang initials nyo are RM, RM.
Ano lang? RM.
Ganun.
Anong middle M niya?
Ano po, A.
Ha?
A.
A? A din sa amin. Ngayon lang.
Oh, oh! Ngayon. <laughs> Bilis ah.
<laughs>
Galing mo talaga, bro. Nakakula si mata ko ah. Grabe.
Hey, Benson.
Ngayon lang.
Birthday wish.
Ay, nagtawa sila. Huwag mo nang sagutin si Roel.
Relax lang.
Bro, iba yun.
Iba, iba, iba.
Sana yung mga anak ko maging malusog lagi at maging matalino sila lagi. Hindi sila nagpapabaya sa sarili nila. At sana Wala ko masabi, salamat na, salamat.
Bro, ang daming natutuwa sa kanila.
Yes.
Ang daming masaya at kinikilig.
Yes.
Ay, nagpapawisan si Roel.
Hindi, may kalan kasi, may kalan.
Nagbili pa yun ng ano, ate mo, wala ka napapansin. Bago yung damit.
Bro, parang nanginginig si Roel.
Napapansin mo ba?
Nilalamig.
Roel is shaking.
<laughs>
Bagay ba, bagay?
Bagay mo.
Ay, buda, bagay. Oh.
Roel is shaking and swearing.
Roinsan, naniniwala ka ba matalino si Reychelle?
Oo, naniniwala ako.
Niwala ka.
Bakit?
Sige nga, kung matalino ka, sagutin mo nga ako. Ay.
Yari, sabay tingin sa papa. Sabi mo nung pagsabi mong sagutin siya, sabay tingin niya sa tatay.
Ay, hello po, happy birthday! <laughs>
Sabi ni tatay, birthday na birthday ko, binibigyan mo ko ng sakit na ulo.
Marunong kang magbilang. Yung basic lang, marunong kang magbilang. Anong kasunod ng I love you one?
Parang nag-practice na!
Hindi naman. Di ba?
Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko.
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!